Pangunawa ang hiling ni Pangulong Noynoy Aquino para sa sambayanan kaugnay sa engkwentro sa Mamasapano. Pero ang ilan nating kababayan, mas pabor pa rin humingi ng paumanhin ng Pangulo. Balita hatid ni Isay Reyes.
Sa bawat Pilipinong nabigo at nasaktan dahil sa mga pangyayaring kaugnay ng operasyong ito, buong pagpapakumbaba kong hinihiling ang inyong pangunawa.
Pangunawa ang hiniling ng Pangulong Noynoy Aquino sa ibinigay niyang talumpati sa graduation ng P N P A Lakandula Class of twenty fifteen.
Ngayong araw po, minamarka natin ang pagtawid ng dalawang daan at anim miyembro ng P N P.
Pero para sa aming mga nakausap, sobra-sobrang pag-iintindi na raw ang ginawa ng sambayanan sa nangyari sa Mamasapano.
Lalo pong nagiging makabuluhan ang pinili niyong pangalan sa inyong sarili. Kayong naging miyembro ng ating mga armadong hanay.
Sana raw ay maglakas loob naman ang Pangulo para aminin ang kanyang pagkakamali at magsorry.
Kasama ang ina ng ating pambansang kamalayan ang ginawang
Dapat ano, mag-sorry na lang siya. Aminin niya na, kahit naman balik-balik na rin, kwento ni Napeñas eh, turong-turo na siya eh.
Kahit ano raw ang sabihin ng Pangulo, tila markado raw ito at di na maitatago ng mga survey. Sa survey kasi ng Pulse Asia noong kasagsagan ng investigasyon ng Mamasapano, malaki ang ibinaba ng approval at trust ratings ng Pangulo. At kung patuloy raw na magmamatigas ang Pangulo, baka lalong mawala ng tiwala sa kanya ang mga Pilipino. Pero para sa ilang kaanak ng mga nagtapos na miyembro ng Lakandula Class of twenty fifteen, batid nilang bahagi na ng propesyon ang panganib tulad ng insidente sa Mamasapano. Bilang mga Pilipino, nauunawaan daw nila ang presidente.
Natatanggap ko na po unti-unti yung paliwanag ng ating Pangulo. Kasi tao lang po tayo eh, tao lang po siya. So lahat naman po tayo, minsan uh, nagkakamali at uh, palagay ko po mas marami yung uh, tamang ginagawa, lalong-lalo na ngayon ang ating mahal na Pangulo.
Uh, walang presidente na irisgo yung mga tao. Gusto ng presidente na lahat ay mailagay sa, sa ayos. Kung nangyari man yun, hindi niya uh, kagustuhan.
Isay Reyes, G M A News.